Hello guys! Papunta ako doon sa aming front yard home garden nang mapansin ko na huminto na pala yung relo namin dito sa bahay. Kaya naman kinuha ko ito upang i-recharge yung battery nito. Pero bago ang lahat ay lininisan ko muna itong aming relo. Masyado na kasi siyang maalikabok. Mayroong sentimental value ang relong ito sa akin. Taong twenty sixteen ko pa nabili ito doon sa Cavite. At magpasa hanggang ngayon ay umaandar pa rin siya. Kasabay nga pala sa pagbili ko nito itong Energizer A A thirteen hundred megaampere Rechargeable Battery. May kasama rin pala itong charger nung binili ko. three hours ko nga pala itong i-charge para sa maximum performance ng battery. Ayan, tapos ko na siyang i-charge kaya naman subukan na natin. Available nga rin pala ito doon sa aking PlanKoya Garden Center. Punta lang kayo sa aking profile at i-click nyo yung link sa aking bio. Huwag nyo rin palang kalilimutan na i-follow ako para updated kayo lagi sa mga susunod ko pang mga videos. I-double tap nyo na rin yung inyong screen para naman marami pang makapanood nitong video. Ayan, nakaset na yung oras. Ibabalik ko na siya doon sa kanyang dating kinalalagyan. Ako ang inyong Bicolanong Hardinero PlanKoya.